Good morning guys, iri nga po palang video na iri ay no isang araw pa at late uploaded na talaga. Naaga nga pala kami sumalungan ni Mister sa bundok upang tulungan si tatay na magtanim ng palay. So ganito nga po pala ang pagtatanim ng palay, kailangan ay ipa-arado mo muna yung lupa tapos palalagyan mo ng ganyan parang guhit tudling. Tapos kapag tinamnan na ay ganito na, itatalpak mo, ipapatak mo lang yung palay tapos tatabunan. Nagpapasalamat din nga po pala ako at kahit maiedad na sina tatay ay malalakas ang katawan at kaya pang magtanim ng mga ganeri. Sinasabihan nga namin magkapatid na tumigil na si tatay doon sa bahay namin sa baba ay ayaw naman niya at kapag daw siya tumigil ay lalo lang siyang manghihina. Kaya naman pinapagbigyan namin ng ganeri, magtanim-tanim siya ng ganeri. Bali nga pala ere ay inuupa ni tatay sa pag-aarado at ang kapalit ay isang maliit na biik na baboy. Ayun ang pinakang kabayaran sa pag-aarado. Alam nyo ba na yung pagbo-voice over talaga ang pinakamahirap sa part na pag-edit ng video dahil minsan talaga ay nabubulol ako at dahil bulol na nga yung mga sinasabi ko dyan ay ayaw ko nang ulitin at magkakamali rin naman ako. So eto na nga pala ako sa part na ito ay nagtatanim na rin ako. Mangalay nga pala sa batok. First time kong magtanim nito at talagang pag mainit ay talagang mararamdaman mo yung pagod agad at sobrang ngalay sa batok. Eto naman si tatay at nanay. Kaya talagang inagahan namin ang punta sa bundok para malilom pa, maaga rin kaming matapos. Ayan. Thanks God nga pala at si nanay ay talagang malakas pa rin ang katawan kahit sa ganong edad nila na 71 at 74 na si tatay. Ay talaga namang malakas talaga ang katawan nila kaya thanks Lord. Ayan, malapit na nga kaming matapos dahil yung kabilang side na yon ay natapos na nila kahapon. Kaya ilang buang na lang ng niyog at matatapos na rin kami sa wakas. Ayan. Ang sabi nga ni Mister sa akin ay huwag ko daw damihan ng lagpak ng palay dahil baka masobrahan naman daw at hindi na tumubo. At saka sobrang kapal ko rin daw magtabon ng lupa. Mapapansin ninyo meron pang mga damo-damo pero huwag kayong mag-alala dahil pina-sprayan na daw yan ni tatay ng pandamo. Ang sabi nga sa akin ni inay ay kapag pumunta kami ng bayan ni Mister ay bilhan ko daw siya ng kalahating kilong mais dahil ito pala ay tatamnan niya din ng mais doon sa hindi ko alam kung saan niya itatanim, basta sasalitan daw niya ng mais itong palayan na ito para daw habang naghihintay na huminog yung palay ay meron silang makukuha or mailalagang mais at maiuuwi din sa baba para sa kaniyang mga apo. Eto nga pala yung perfect time para magtanim kasi medyo malambot pa yung lupa dahil umulan kahapon, kagabi pala, kaya malambot yung lupa. Kung hindi yan naulanan, matigas, masakit sa paa. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you guys!